Eh, sinisave ko kasi yung pera ko. Last pera ko na lang eh, tsaka pamasahe.
Ay nako, Eden. Lagi na lang bang ganyan?
Ay, ma'am, okay lang po. Ako na po order ng pagkain niyo.
Oh, Eden, kala ko ba eh wala kang pera?
Paano ka uuwi?
Alam mo, Eden, masarap kasi sa pakiramdam eh. Pag dumadating ka sa punto na kung merong meron ka, na ibabahagi mo.
Alam mo, Jen, ang sarap ng pagkain.
Oo nga, kain pa tayo, dali!
Oh, ba't di ka kumakain?
Eh, sinisave ko kasi yung pera ko. Last pera ko na lang eh, tsaka pamasahe.
Ay nako, Eden, lagi na lang bang ganyan? Ano akala mo sa amin porket kaibigan mo kami?
Pero kung okay lang sa inyo, pwede pa-share na lang ako ng pagkain nyo. Total, marami naman yan eh.
Ayan na naman tayo. Pinaghirapan namin ito. Pinaghirapan ng magulang namin tong perang pinambili ng pagkain.
Magtrabaho ka kasi. Hindi yung puro asa ka na lang sa amin, Eden. Ugali mo na yan lagi.
Ah, uh, okay lang. Siguro, uwi na lang ako.
Kainin mo yung tira-tira namin.
Ay!
Ma'am!
Ma'am!
Ma'am Isa!
Hello po!
Ma'am!
Ma'am!
Oh, oy, kamusta?
Ma'am, upo po kayo.
Oy, salamat, salamat.
Tabi po tayo.
Oy, kamusta kayo? Kamusta?
Okay lang naman po kami.
Ma'am, musta na po kayo?
Eto, ayos naman. Kaganda niyo na.
Ah, ma- ma'am, matanong ko lang po, bakit ganyan yung itsura niyo ngayon?
Bakit? Ah, ano bang problema sa... Naku, pasensya na kayo ha.
Oo nga, ma'am. Pag parang naghihirap na po kayo ngayon.
Ah.
Ano, ma'am? Kumain na po ba kayo?
Hindi pa nga eh. Kasi ito, ay dumidiskarte pa.
At patapos na po kami.
Ay, ma'am, okay lang po. Ako na po order ng pagkain niyo.
Oh, Eden, kala ko ba eh wala kang pera?
Paano ka uuwi?
Eh, gagamitin ko na yung pamasahe ko pa uwi. Maglalakad na lang ako para makakain si ma'am.
Oh, wag na, wag na, wag na.
Okay lang po. Tsaka, kaya ko naman pong maglakad eh. Maaga-aga pa naman.
Oh, sigurado ka.
O siya, muna na po kami kasi nagmamadali po kami, ma'am. Pasensya na po.
Opo, sige ma'am.
Ah, sige, sige. Oo.
Ingat na lang po.
Ingat po. Sige po, salamat po. Bye-bye po.
Ano ko, Eden, maraming maraming salamat sa iyo ha, at sa tulong mo kanina.
Wala ka naman po yun.
Alam mo ba, ilang araw na akong hindi kumakain.
Kawawa naman po kayo.
Ganun. Wala tayong magagawa. Ito yung naging kapalaran ko eh.
Eh, ano ba talaga pong nangyari? Ba't kayo naghirap?
Maraming maraming nangyari, Eden. Dumating ako sa punto na nawalan ako ng trabaho. Meron akong tinulungan na kaibigan ko. Naubos lahat ng savings ko kasi kailangan ko talaga siyang tulungan.
Sumunod-sunod din yung dilubyo nung nagkaroon ng COVID. Nawalan ako ng trabaho. Naubos lahat ng savings ko.
Ang bait nyo naman po, pati yung buong savings nyo. Binigay nyo at tinulong sa kaibigan mo.
Alam mo, Eden, masarap kasi sa pakiramdam eh. Pag dumadating ka sa punto na kung merong meron ka, na ibabahagi mo. Parang ikaw, kung hindi dahil sa'yo, yung huling sente mo, huling pera mo, ibibigay mo pa para sa akin.
Sa bagay. Naku ma'am, maliit lang yun ang kantidad. Ikaw nga, binigay mo buong savings mo eh.
Eden, hindi, hindi sa maliit, sa malaki yon. Alam mo yung makatulong ka, napakasarap sa pakiramdam. Kaya, salamat.
Totoo po. Wala, wala nga naman po yun. Ano po, maglakad na lang po tayo?
Sige.
Sige po.
Uy, Isa! Isa!
Kaya,
Uy, Isa! Dito ka pala! Ano na? Kumusta ka na?
sa'yo kikwento ko si Jonah, Jo. Ito mabuti ko.
Alam mo bang kung saan-saan kita hinanap, hinanap kita sa probinsya, walang, walang makapagsabi sa'yo, nandito lang ka na. Ano ka ba? Ano nang nangyari sa'yo?
Eh, ma, anong kwento eh, mahabang kwento. Ito, ayos naman.
Alam mo, kung di dahil sa'yo, yung tinulong mo sa akin na pinang-opera ko, naging maganda yung buhay ko.
Mabuti naman, ayos. Masaya ako.
Maraming maraming salamat sa iyo, ha. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ako nag, hindi ako naging ganito. Kaya, ano na, um, sa- saan ka ba nagtatrabaho ngayon? Saan ka nakatira?
Ah, trabaho. Matagal na ako nawala ng trabaho. Matagal na ako din nagtuturo.
Ah, ah, bakit?
Tap, eh, mahabang kwento.
Anong nangyari?
Tapos, uh, nakatira. Eto, kung saan-saan. Kung saan ako <laughs> dali ng panahon, doon ako makikitira kung sino pwedeng umampon sa akin.
Kawawa ka naman. So, wala kang trabaho ngayon.
Walang trabaho.
Uh, alam mo ba, dahil sa pagtulong mo sa akin noon, naging successful ako. Kaya meron akong kasosyong negosyo at saka nagpuput up kami ngayon, kaya kailangan namin ng mga tauhan.
Talaga? Ah,
Kung gusto mo, ipapasok kita bilang manager doon.
uh, uy, nako! Maraming maraming salamat, Diyos ko.
Walang problema, wala yun.
Dininig ka ng, dininig ng Diyos sa mga dasal ko.
Okay lang yun. Kung hindi dahil sa'yo eh, hindi naman ako nagkaganito eh.
Ayos lang yan, pero masaya ako para sa'yo. Eh, siya nga pala, si Eden. Dati kong uh, estudyante.
Hi po. Oh, talaga?
Eh, actually, ano, naghahanap din siya talaga ng trabaho. Baka pwede naman natin siyang Matulungan.
Oo naman, ano ka ba? O, gusto kaya mo ba magtrabaho sa amin?
Sige po, ma'am. Kahit ano.
Aba, okay lang yun. Dahil sa'yo eh, oo.
Talaga?
Laki ng utang na loob ko sa'yo. Kaya walang problema.
Ayos lang yan.
Dalawa kayo, papasok ko kayo.
Salamat po.
<laughs> Diyos ko. Maraming salamat, Jonah.
Walang problema yun.
Maraming maraming salamat.
Ako nga magpasalamat sa'yo eh. Dahil sa'yo, sana hindi wala ako ngayon dito. Tsaka nabuhay ako dahil sa'yo. Maraming maraming salamat dun ha. Tara na, punta tayo. Pakilala kita dun sa kanegosyo ko. Tara na.
Sige po. Sige, ah, sige, tara.